Sabi niya, wala raw, sabi ni Bong Go, ito ko-quote ko po siya, sabi ni Bong Go, wala raw siyang kinalaman sa mga negosyo ng kanyang pamilya. Alam mo, hindi makakakuha ng 7 billion na proyekto ang tatay at kapatid niya kung hindi dahil sa impluwensya ng dating Pangulong Duterte. So ano po ang inyong reaction doon?
Alam nyo, siya po yung nag-issue ng 2018, 2021, 2024. Kung tutuusin, yung mga proyektong yan na nakuha nila, hindi po yan dahil sa aking impluwensya. E negosyante po sila at tandaan po natin yung mga taon na kinumpute niya, sinama niya dyan. 2006 yata, 2007 hanggang 10 taon. Eh sabi ko nga, pwede ko bang palitan ng mga kamag-anak ko? Kung <laughs> pwede ko lang pong palitan, mapalitan ko po. Pero hindi ko na po magawa yan. Ang importante po, malinis ang aking konsensya. Nasa Pilipino na po yun. Kung mas naniniwala kayo sa pinagsasabi niya, eh kung sinabi ko po na hindi po ako nag-impluwensya kahit kailanman at nakialam po. Sabi ko nga, hindi ko ginamit ang aking posisyon para bigyan sila ng pabor. At hindi po ako nakikinabang sa mga negosyo po nila.
So yan, yeah. So
Nasa Pilipino na po kung sino po ang paniniwalaan niyo.